Basta no ni freedom, nariga mo ito ta.
Ayun nga oh, yung matanda, nasaktan siya.
Saan yung sa harapan?
Ito yung babae, nasaan na yun?
Ito.
Oo,
Basta mo naguya sa
Siya yung sa harap.
biyak yung mukha niya.
atin preno mata naguya tawanan mo may turong.
Meron nung, meron to oh. Biyak yung mukha niya, may gasgas, may ano, may hiwa dito.
Dumudugo yung mukha niya.
No.
Pati ano, yung matanda oh, yung mata yata. Mata mo, wala pang ano.
Na walang sapit ba tayo.
Nakahinto ba to dito daw? Ay, nakahinto po kanina.
Hindi, meron naman ano, ayun oh, may mga stop ano naman.
Ay, kayo po yung driver? Ala, buti di ko kayo napitpit.
Ginagawa nga eh, para wala hindi talaga.
Kininto pa ni kami naguya sa
Kagabi pa yata, ewan ko lang kung kailan pa yan. May stop ano naman eh.
Grabe, ang lakas ng impact.
Mas malakas kasi mga hindi niya may preno talaga eh.
Aksidente, aksidente. Walang gusto.
Madulas eh.
Opo, tsaka syempre pag nakabuelo ka na talagang
Hindi naman nakabilot eh. May muntik ako doon oh.
madulas po.
Purman na kita kakadwa mga pulis ita, agresyo dati na, aksidente kami ti Victory.
Labot. Na.
Iti kurtaw ti ante si dikti checkpoint ti na oh. Ana dong parati baktaw muna gali sa ati lugan nabangga na nagpigsa. Victory.
Tinutulak pa yung tako.
Wan nati dati ni baktaw ti ante si dikti checkpoint ti na oh.
Ang lakas niya, no? Eh, naitulak niya pa yun.
Kala ko yung truck kanina eh.
Bamuti ta kunaw.
Na-damage na. Ay, na ano yun? Binitak o nabitak?
Binitak nila para makadaan yung tao.
Nervyos ako.
Siyempre, sa dami ng pasahero na yan, di lang naman isa yan.
Ang dami nila, puno sila.
Parang
Isang ka pwede makita ka itong parke kasi ko dito gawa wala ta. Okay na.
Naglayo na pa ito ya. Naglayo na pa
Ah, nadlaw ko talaga na tayo mo may turong nagbuya sa atin talaga mo may turong.